Bagaman sa ilang mga video natin, ay tinalakay natin ang pagkakaiba ng ating Panginoon Diyos at ng Panginoong Jesucristo. Mga katangian ng Panginoon Diyos na wala sa Panginoong Jesucristo, na nagpapatunay ang Panginoong Jesucristo ay hindi Diyos. Hindi siya kapantay ng Panginoon Diyos. Pero gayunpaman, marami pa rin nagkukomento na sinasabi, pantay lang daw sila. Kapantay daw ng anak ang Ama. Wala raw silang pagkakaungusan. Ang mabuti pa'y babasa tayo ng isang talata. Kung totoo nga, napantay nga ang Ama o ang ating Panginoon Diyos at ang ating Panginoong Jesucristo. Sa 1:14:28 po, ganito po ang mababasa natin. Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mga gagalak. Dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Ano ang sabi ng Panginoong Jesucristo? Ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Napakalinaw po. Hindi sila magkapantay. Ang Ama, ang Panginoon Diyos, ay lalong dakila kaysa ating Panginoong Jesucristo. Paano mo sasabihin Diyos ang Panginoong Jesucristo? Paano mo sasabihin pantay sila ng tunay na Diyos? Napakalinaw po ng pagtuturo ng Panginoong Jesucristo. Ang Ama, ang Diyos, ay lalong dakila kaysa ating Panginoong Jesucristo. Kaya, kung gusto mong patunayan na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos din, kapantay siya ng Panginoon Diyos, patunayan mo muna sa akin na ang kanilang kadakilaan ay parehas. Kontrahin mo muna itong talatang ito na ang sabi ng Panginoong Jesucristo, ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Maraming salamat po. Sana po suriin po ninyo ang mga aral na ampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kung mayroon po kayong mga katanungan, lumapit po kayo sa mga kapatid na kakilala ninyo. O kaya na may pwede kayong dumiretso sa aming mga kapilya. Magtanong po kayo doon. Hanapin ninyo ang aming mga manggagawa o ministro nang upang sa gayon ay masuri ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.